Hello guys! Welcome to my channel. This is Tav Rono Decena T V VLOG. Andito naman po ako ngayon sa Algeciras po, dito sa palagitna po ng Fajardo, Loyola po. Dito sa paglalagay po ng bak-, bakod po dito sa may tabi po ng riles po. At huwag niyo pong kalimutan mag-comment-comment po kayo ng star po. At huwag niyo rin po kalimutan, i-follow niyo na po ang aking Facebook page, TikTok page, Instagram page. At i-subscribe, subscribe niyo rin po yung ang aking YouTube channel po. Kaya po, pero maraming salamat po sa inyong pagsusubscribe niyo po sa aking YouTube channel po. Pero sana po, dagdag-dagdagan niyo pa po ang aking subscribers po. Tara po, silipin po natin po ngayon po. Po. Medyo, ito, malinis na po dito po. Ayan po. Kaya ito po, mag, ayan lang. Mag-uumpisa na po sila maglalagay po ng bakod po. Ngayon lang po maumpisa po maglalagay ng bakod po. Ito po, yung maglalagay po na sila ng pangharang po. Doon sa mga, ano po, doon sa pag, ano po, doon sa mga tabi po ng riles po. Ito po. Ito, shout out, shout out po yung mga bikers po. Pati yung mga running po, pati mga nangamimitik po, shout out, shout out rin po. At shout out rin po yung mga ka-elementary ko po sa Legarda, ka-school ko po dati sa high school po sa, dati sa Ramon Magsaysay, at ka-college ko po dati sa Sky College Recto po. Shout out, shout out po. Ito po. Ito, may nagja-jogging rin po.
May jogging po. So,
Bago siya, bago siya dumalaw, nakapunta ah, dumalaw Quiapo.
ito po ay nag-uumpisa na po sila maglalagay po ng bakod po sa tabi po ng riles dito, dito sa Algeciras po, sa may palagitna po ng Loyola Fajardo po. Ito po yung ano, para po do sa pagpe-prepare po do sa para po sa North-South Commuter Railway po. Ito po kaya po bahay po ay maapektuhan rin po kaya po. Ito, tara na po, balik na po tayo ngayon po. Ito po, bali naglalagay po na po sila ng, ng bakod po. Dito po sa may Loyola, mula Loyola hanggang Fajardo po. Medyo naumpisahan na rin po maglalagay po. Pero dun sa ano po, mula Fajardo hanggang Tuason po ay wala pa rin pong bakod po. Pero sa may palagitna po ng Tuason hanggang Honradez po ay marami pa rin pong puno po at marami pa rin pong may parada pong sasakyan po. At huwag niyo pong kalimutan mag-comment-comment po kayo at huwag niyo rin po kalimutan please like, share, and subscribe po dito sa aking YouTube channel po. Thank you for watching. God bless to all po. Sana po dagdag-dagdagan niyo pa po ang aking subscribers po. Pero maraming salamat po sa inyong pagsusubscribe niyo po sa akin po.